May mga pagkakataon na hindi mo kailangan magsalita para maramdaman ng iba ang bigat ng presensya mo. Yung tahimik ka lang, pero sa loob-loob nila naguguluhan sila, naiinis, natatakot. Hindi nila alam kung galit ka ba o wala ka na lang talagang pakialam. At doon doon sila nagsisimulang masaktan. Kasi minsan, hindi ang mga salitang binitawan natin ang nakakasugat, kundi yung katahimikan na ipinili nating panatilihin. At kung tutuusin, iyon ang pinakamatinding sagot na kaya mong ibigay. Pero bago tayo tumuloy sa mas malalim na pagninilay, kung ngayon mo lang natagpuan ang channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dito sa ating munting sulok ng internet, sabay-sabay nating pinapalakas ang ating isip, damdamin at pananaw sa tulong ng mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga katuruang hindi lang basta pampalipas oras, kundi gabay para maging matatag, kalmado at marunong sa gitna ng kaguluhan ng mundo. The power of silence. Ang tahimik na tao ay hindi laging mahina. Sa katunayan, siya ang pinakamalakas sa silid dahil marunong siyang pigilan ang sarili. Habang ang iba ay nagmamadaling magpaliwanag, magdepensa at maglabas ng emosyon, ang Stoic ay marunong huminga sa gitna ng apoy. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamalakas na paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng gumawa ng mali sa iyo. Isang simpleng linya, pero binabaligtad nito ang buong sistema ng modernong mundo. Dahil sa panahon ngayon, ang unang reaksyon ng karamihan ay laging sumagot, laging ipaglaban ang sarili. Pero ang hindi nila alam, minsan sa sobrang pagnanais nating patunayan na hindi tayo talo, tayo mismo ang nagiging bihag ng sariling emosyon. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng lakas. Ito ang purong anyo ng lakas na hindi kailangang ipakita. Dahil ang tunay na kontrol ay hindi nakikita sa sigaw kundi sa pagpipigil. Ang Stoic ay hindi nagpapatalo sa bugso ng galit. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil alam niyang bawat salitang ibinato sa init ng ulo ay may presyong babayaran. Subukan mong mapunta sa isang sitwasyon kung saan gusto mong sumigaw, gusto mong magpaliwanag, gusto mong ipamukha sa lahat na ikaw ang tama. Pero pinili mong manahimik. Mapapansin mo, may kakaibang uri ng kapayapaan na dahan-dahang pumapalit sa ingay ng isip mo. Yung katahimikan na dati mong kinatatakutan, unti-unti mong matututunang yakapin dahil doon mo naririnig ang sarili mong boses, hindi ang boses ng galit, hindi ng pride, kundi ng kaliwanagan. Sa lipunan ngayon na puno ng sigawan, debate at pagmamagaling, ang hindi pag-react ay nagiging isang uri ng rebolusyon. Habang sila ay nagtatangkang patunayan ang kanilang tama, ikaw ay tahimik lang. Pero sa loob mo, Alam mong hindi mo kailangang makipag-agawan sa spotlight ng ingay dahil ang katotohanan laging bumabalik sa tahimik. At sa katahimikan, laging lumalabas ang totoo. Ang tahimik na tao ay hindi duwag. Tahimik siya kasi alam niyang walang saysay makipagtalo sa taong hindi pa handang makinig. Parang pagsigaw sa gitna ng bagyo, kahit anong lakas ng boses mo, lulunurin pa rin ito ng hangin ng pride at ego ng iba. Kaya pinipili mong tumahimik, hindi dahil sumusuko ka, kundi dahil natutunan mong hindi lahat ng laban ay dapat salihan. Hindi mo kailangang magpaliwanag sa isang taong nagpasya nang hindi maniwala sa'yo. Kasi minsan, kahit anong paliwanag mo, ang gusto lang naman nila ay marinig ang sarili nilang boses. At kapag napagtanto mo yon, mas madali mong mapapatawad ang sarili mo sa pananahimik. Dahil naiintindihan mo na ang kapayapaan mo ay hindi nakasalalay sa kung ano ang iniisip nila, kundi sa kung gaano mo kayang maging payapa kahit hindi ka nauunawaan. The Psychology of Attention. Narinig mo na ba yung kasabihang "absence makes the heart grow fonder"? Madaling sabihin pero bihirang maunawaan dahil sa likod nito ay isang simpleng katotohanan. Ang tao ay laging nagkakahalaga ng isang bagay kapag nawala na ito. Hindi ito tungkol sa pagmamahalan lang. Ito ay batas ng pag-iisip. Isang psychological phenomenon na tinatawag na contrast effect. Ayon sa mga psychologist, kapag sanay ang utak natin sa isang presensya o atensyon, nagiging background noise na ito. Hindi na napapansin pero naroroon. Pero kapag biglang nawala, ang utak ay nagkakaroon ng tinatawag na perceptual imbalance. Biglang nagiging malakas ang dating ng kawalan dahil nasanay na ito sa meron. Isipin mo yung tunog ng bentilador sa gabi. Habang umaandar, hindi mo na ito napapansin. Pero subukang patayin. Bigla mong maririnig ang katahimikan at doon mo marirealize kung gaano pala kalakas yung tunog kanina. Ganon din sa atensyon. Kapag dati ay palagi kang nariyan, palaging nagpaparamdam, palaging available, nagiging background noise ka rin. Pero kapag bigla kang tumigil, sa kanila maririnig ang echo ng pagkawala mo. At iyon, ang mas nakakayanig kaysa sa kahit anong salita. Ito ang dahilan kung bakit kapag mas hindi mo sila pinapansin, mas sila ang naguguluhan. Hindi dahil gusto mo silang ipagmalaki o gantihan, kundi dahil sa wakas, nararamdaman nila yung kawalan ng presensyang dati nilang inaabuso. Ang mga tao ay nakakaramdam ng pagkawala, hindi kapag nawala ka, kundi kapag tahimik ka ng matagal. Ang irony, kapag hinabol mo sila, lalong lumalayo. Pero kapag tumigil ka sa paghabol, bigla nilang mararamdaman ang bigat ng distansya. Hindi dahil nagbago ka, kundi dahil nasanay silang umiikot ang mundo mo sa kanila. At ngayon, hindi na. May tawag dito sa behavioral psychology, attentional withdrawal. Kapag inalis mo ang atensyon mo sa isang bagay, ang isip ng tao ay natural na naghahanap ng dahilan kung bakit.
Hindi nila alam kung nagbago ka, kung may iba ka na o kung wala ka ng pakialam. At yung pagkalito na yon, yon ang mismong gumigising sa kanila, sa katotohanang hindi pala sila ang sentro ng mundo mo. At dito mo mararamdaman ang tahimik na hustisya ng Stoicism, na hindi mo kailangang ipakita ang galit mo para maramdaman nila ito. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang nararamdaman mo para maintindihan nila. Kasi ang katahimikan, kapag totoo at galing sa kalma, ay mas malakas kaysa sa libong salitang sinisigaw ng sugatang ego. Kaya kapag hindi mo sila pinansin, huwag mong isipin na walang nangyayari. Dahil sa totoo lang, sa loob nila may bagyong unti-unting lumalakas. Isang bagyong gawa sa tanong, duda at guilt. Habang ikaw tahimik lang, pero payapa. Dahil sa wakas, hindi mo na kailangan ng validation mula sa kanila. Nahanap mo na ito sa sarili mong katahimikan. The Stoic response to rejection. Minsan kasi, hindi mo kailangang ipakita na malakas ka. Kailangan mo lang ipakitang kalmado ka dahil sa gitna ng lahat ng emosyon, galit, selos, lungkot at pride, ang kalmado ang pinakamahirap ipakita, pero siya rin ang pinakamatinding anyo ng lakas. Ang mga Stoic, tulad nina Epictetus at Seneca, ay naniwala na walang sino man ang makakakontrol ng iyong isip maliban sa iyo. Pwede nilang agawin ang atensyon mo, pwede ka nilang iwan, pagtawanan, saktan, pero hindi nila pwedeng galawin ang kapayapaan mo, maliban na lang kung ipapaubaya mo ito sa kanila. At karamihan, hindi nila alam na ibinibigay nila ito araw-araw. Sa tuwing nagmamadali kang mag-reply para lang mapansin, sa tuwing gumagawa ka ng paraan para lang mapatunayan na hindi ka nasasaktan, sa tuwing ginagamit mo ang social media para ipakita na okay ka lang, ang totoo, binibigay mo ang kapayapaan mo kapalit ng pansamantalang validation. Ang rejection ay hindi palaging insulto. Minsan ito ay pagsasanay para sa kaluluwa mong sanay umasa at ngayon ay tinuturuan ng tumayo mag-isa. Ang Stoic ay hindi tinuturuan kung paano magtagumpay, kundi kung paano maging payapa kahit hindi magtagumpay. Dahil ang panalo ay hindi sa pagkuha ng gusto mo, kundi sa pagtanggap na kahit hindi mo ito makuha, buo ka pa rin. Kapag iniwan ka ng isang tao o tinanggihan, madalas ang unang instinct mo ay patunayan ang sarili. Bakit ako? Hindi ba ako sapat? Anong mali sa akin? At iyan ang bitag ng ego, kasi sa likod ng lahat ng tanong na iyan, ang gusto mo lang naman talaga ay marinig na ikaw ang tama. Pero sa Stoic way of thinking, hindi mo kailangang marinig yon. Ang totoo, hindi mo kailangang manalo sa kanila dahil ang laban ay hindi sa labas. Nasa loob mo ito. Ang tunay na Stoic ay marunong maglakad palayo ng hindi naghahagis ng bato. Tahimik, pero puno ng dignidad. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niyang ang pagtugon sa emosyon ng iba gamit ang emosyon mo rin ay parang pagbuhos ng gasolina sa apoy na gusto mong patayin. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong hindi ka masaktan, huwag mong hayaang kontrolin ng iba ang iyong damdamin. Madaling sabihin pero mahirap gawin. Dahil ang ego natin ay gusto palaging may closure, may paliwanag, may huling salita. Pero sa Stoicism, hindi mo kailangang makuha ang lahat ng iyon. Dahil ang tunay na closure ay hindi nanggagaling sa kanila, nanggagaling ito sa tahimik mong desisyong tanggapin na tapos na. At tulad ng sinabi ni Nietzsche, "He who fights with monsters should see to it that he does not become a monster himself." Kaya kung may nanakit sa'yo, huwag mong hayaan na ang sakit nila ang magdikta kung sino ka. Dahil kapag hinayaan mong sirain ng galit ang loob mo, hindi mo lang sila hinayaang manalo, hinayaan mong maging ikaw ang sumunod na halimaw. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pagganti. Nasa kakayahan mong ngumiti kahit nasasaktan, maglakad palayo kahit gusto mong bumalik, at manahimik kahit gusto mong sumigaw. Dahil sa huli, hindi mo kailangang ipakitang matatag, ang kailangan mo lang ay manahimik na may dignidad. When silence speaks louder than words, minsan hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka umalis. Hindi mo kailangang sabihing napagod na ako o sawa na ako. Kasi ang katahimikan mo mismo iyon, ang paliwanag. Kapag hindi ka na sumasagot, hindi dahil wala kang masasabi, kundi dahil ayaw mo nang mag-aksaya ng enerhiya sa taong hindi marunong pakinggan ang totoo. Ang pananahimik ay hindi laging kawalan ng damdamin minsan. Ito ang tanging paraan para manatiling buo ka. Ang mga taong may malalim na pag-unawa, alam nila na may mga salitang hindi na kailangang banggitin. Dahil kapag lumalim ka na sa karanasan ng sakit, matututunan mong hindi lahat ng sugat ay kailangang ipaliwanag. May mga sugat na kailangang patahimikin para tuluyang maghilom. May isang kilalang istorya tungkol kay Diogenes, ang pilosopong kilala sa pagiging prangka at simple. Isang araw pinuntahan siya ni Plato at sinabi, "Diogenes, isa kang hayop. Ang paraan mo ng pamumuhay ay nakakahiya." Ang ginawa ni Diogenes, wala siyang sinabi. Tumingin lang siya kay Plato, ngumiti at nagpatuloy sa ginagawa niya. Sa sandaling iyon, si Plato ay natalo hindi dahil sa debate, kundi dahil naramdaman niyang wala siyang kontrol sa kalmadong espiritu ni Diogenes. Ilang taon ang lumipas, ang pangalan ni Plato ay nanatiling malaki, pero ang pangalan ni Diogenes ay naging simbolo ng kalayaan mula sa ego. Minsan, hindi mo kailangang sumagot para manalo. Minsan, ang pananahimik mo ang pinakamatinding leksyon na ibinibigay mo.
Dahil sa tuwing pinipili mong manahimik, sa halip na makipagtalo, nagtuturo ka hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. Tinuturuan mong kontrolin ang sarili mong enerhiya. Ang katahimikan ay may kapangyarihang ipakita kung sino ang totoo. Kapag nanahimik ka, napipilitan ng mga tao na harapin ang sarili nilang budhi. Napapaisip sila kung bakit hindi ka sumasagot. Napipilitan silang makinig sa echo ng sarili nilang ginagawa. At sa prosesong yon, unti-unti nilang nakikita kung gaano ka pala kalinaw kahit wala kang sinasabi. Sabi nga ni Lao Tzu, "He who knows does not speak. He who speaks does not know." Hindi ibig sabihin na dapat kang manahimik palagi, kundi marunong kang pumili kung kailan sulit ang boses mo. Dahil ang tunay na karunungan ay hindi sa dami ng sinabi, kundi sa lalim ng mga bagay na pinili mong hindi sabihin. Ang Stoic ay hindi bingi. Nakikinig siya pero marunong din siyang huwag magpadala. Dahil naiintindihan niya na hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Kung totoo ka, maririnig ka ng mga taong handang makinig. At kung hindi sila handa, kahit anong sigaw mo, mananatili silang bingi. Kaya kung pinili mong tumahimik, huwag kang matakot. Ang katahimikan mo ay hindi kawalan. Ito ay espasyo kung saan nagsisimulang gumaling ang sugat at nabubuo ang lakas na hindi kayang unawain ng mga maingay. Sa panahon ng mga taong palaging gustong may patunayan, ang taong marunong manahimik, siya ang tunay na marunong. When distance exposes truth, kapag tahimik ka, nagiging malinaw kung sino ang totoo. Sino ang lalapit kahit wala ka nang ibinibigay. Sino ang pipilitin kang kausapin kahit wala ka nang maibigay na dahilan. At sino ang biglang mawawala dahil hindi na nila makuha ang dati nilang nakukuha sa'yo. Ang distansya ay parang ilaw sa dilim. Kapag inilayo mo ang sarili mo, makikita mo kung sino ang tunay na lalapit at sino ang aalis kapag hindi na sila nasisinagan ng presensya mo. Ito ang isa sa pinakamasakit pero pinakamakabuluhang katotohanan ng Stoic mindset. Hindi mo kailangang habulin ang mga taong handa kang kalimutan. Maraming tao ang natatakot sa distansya. Iniisip nila kapag lumayo sila, mawawala ang koneksyon, ang pagmamahal, ang tayo. Pero sa katotohanan, kung isang distansya lang ang sapat para mawala ang lahat, baka hindi totoo ang lahat ng iyon sa simula pa lang. Ang pagmamahal, pagkakaibigan o respeto na tunay ay hindi nasisira ng tahimik na pagitan. Ito'y sinusubok lamang kung gaano ito katatag kapag walang laging kumakapit. Isipin mo ang buwan at ang dagat. Magkalayo sila, pero may hindi nakikitang puwersang nag-uugnay sa kanila, ang gravity. Sa bawat paglayo ng buwan, tumaas at bumababa ang alon ng dagat bilang tugon. Hindi nila kailangang magdikit para maramdaman ang koneksyon. Ganon din sa mga tao. Kung may tunay na koneksyon, mararamdaman mo pa rin ito kahit walang salita, kahit walang presensya. Pero kung wala, kahit araw-araw kayong magkasama, pakiramdam mo magkalayo pa rin kayo. Kaya minsan, Kailangang lumayo para makita kung sino ang lalapit. Kailangang tumahimik para marinig kung sino ang kusa pa ring tatawag. Kailangang magpahinga para makita kung sino ang maghihintay. At higit sa lahat, kailangang mawala muna para malaman kung sino ang handang maghanap. Ang distansya ay hindi laging pagkakahiwalay. Minsan ito ay paraan ng universo para ipakita kung sino talaga ang may halaga sa'yo. Dahil kung kaya ka lang nilang pahalagahan kapag nandyan ka, hindi ka talaga nila gusto. Gusto lang nila ang presensya mong nagpapasaya sa kanila. At kung ang halaga mo ay nakabase lang sa kung anong naibibigay mo, hindi iyon tunay na halaga. Iyon ay transaksyon. Ang mga Stoic ay tinuruan na huwag ipilit ang mga bagay na wala sa kontrol nila. Kahit ang distansya, hindi ito laging desisyon, minsan ay resulta ng pangyayari. Pero anuman ang dahilan nito, may kapangyarihan ka pa rin kung paano mo ito haharapin. Hindi mo kontrolado kung mamimiss ka nila. Hindi mo kontrolado kung babalik sila. Ang kontrolado mo lang ay kung paano ka kikilos sa gitna ng pagkawala nila. Pipiliin mo bang habulin sila o pipiliin mong bumalik sa sarili mong direksyon? Tulad ng sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At minsan, ang pinakamatapang na bagay na pwede mong gawin ay ang tanggapin na hindi lahat ng tao ay mananatili. Ang lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano kahigpit kang kumapit, kundi sa kung gaano mo kayang bitawan ng walang sama ng loob. Kaya kung nararamdaman mong kailangan mong lumayo, huwag kang matakot. Dahil sa distansya, mas makikilala mo hindi lang sila, kundi pati ang sarili mo. Makikita mo kung gaano ka kahalaga, kahit wala nang kailangang patunayan. The twist, silence is not revenge. Ngunit huwag mong isipin na ang pananahimik ay paraan para gantihan sila, dahil kung ginagawa mo ito, para lang maramdaman nila ang pagkawala mo. Ang totoo, hawak pa rin nila ang emosyon mo. Tahimik ka nga. Pero kung sa loob mo ay umaasa ka pa ring mapansin nila ang katahimikan mo, hindi ka pa rin malaya, bihag ka lang sa mas marupok na anyo ng pagnanais. Ang tunay na katahimikan ay hindi para iparamdam ang galit, kundi para protektahan ang sarili. Hindi mo ginagawa ito para saktan sila. Ginagawa mo ito para hindi mo na masaktan pa ang sarili mo. Dahil kapag napagod ka na sa paliwanag, sa pag-aayos, sa paghabol, minsan ang pinakamagandang sagot ay wala nang sagot. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil pinili mo na ang kapayapaan kaysa sa paulit-ulit na kaguluhan. Ang Stoic na pananahimik ay hindi pagpapanggap ng lakas. Ito ay pagbalik sa loob mo, sa tahimik na espasyong dati mong tinatakasan, kung saan mo sa wakas maririnig ang sarili mong boses. Hindi ang boses ng pride, hindi ang boses ng lungkot, kundi ang boses ng kalinawan na nagsasabing, hindi ko kailangang manalo sa laban na hindi ko na gustong salihan. May isang linya si Dietrich Bonhoeffer na tumama sa maraming kaluluwa. Silence in the face of evil is itself evil.
Ang ibig niyang sabihin, ang katahimikan ay hindi dapat gamitin para tumakas sa katotohanan. Dapat itong gamitin para lumalim, para unawain kung ano ang totoo sa loob mo. Kaya kung tumahimik ka, siguraduhin mong hindi ito dahil sa takot o pride, kundi dahil handa ka ng manahimik, hindi para magtago kundi para maghilom. Ang tahimik na Stoic ay hindi manhid, ramdam niya lahat ng sakit. Pero pinipili niyang hindi hayaan itong sirain siya. Tahimik siya hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil gusto niyang makinig muna sa tahimik na aral ng karanasan. Kasi minsan sa bawat katahimikan, may tinig na nagmumula sa loob na dati mong di naririnig. At dito mo makikita ang kakaibang twist ng Stoicism. Ang pananahimik ay hindi depensa, ito ay pagyakap sa sarili. Ito ay deklarasyon ng tama na, hindi sa iba kundi sa sarili mo. Tama na sa mga bagay na paulit-ulit kang sinasaktan, tama na sa paghabol sa mga taong hindi kayang pahalagahan ang presensya mo, tama na sa pagiging tagapuno ng mga puwang na hindi mo ginawa. Kung tutuusin, ang katahimikan ay hindi laban, ito ay pag-uwi. Pag-uwi sa sarili mong isip, sa sarili mong kalma, sa sarili mong dignidad, na hindi mo kailangang ipaglaban dahil likas na sayo. Kaya kung nanahimik ka, huwag mong isipin na wala kang ginagawa. Sa totoo lang, ang pananahimik ay ang pinakamatapang mong hakbang palayo sa gulo at pabalik sa kapayapaan. Kaya kung ngayon tahimik ka, kung ngayon pinili mong hindi na lang magsalita, huwag mong isipin na wala kang ginagawa. Dahil sa katahimikan mo, may mga bagay na unti-unting bumabagsak, may mga maskara na nahuhulog, may mga katotohanang lumilitaw, at may mga tao na sa wakas nakikita kung sino talaga sila. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ay mensahe. Isang mensaheng nagsasabing, tapos na ako makipaglaro. Ngayon pipiliin ko na ang kapayapaan. At kung nararamdaman mong may bigat sa dibdib mo, kung tila may gusto ka pang sabihin pero pinipigilan mo, alalahanin mo ito. Hindi mo kailangang laging sagutin ang lahat ng tanong. Minsan sapat na ang manahimik dahil sa katahimikan, naririnig mo sa wakas ang sarili mong kaluluwa. Kung ramdam mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may parte ng video na parang sinampal ang kaluluwa mo, ibig sabihin handa ka nang maging malaya. Kaya huwag mong sayangin ang tahimik mong kapangyarihan. Magpakatotoo pero manatiling payapa dahil minsan, sa hindi mo paghahabol, doon ka nila pinaka naaalala. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng ganitong sandaling pagninilay. Baka yun na mismo ang tulong na matagal nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong paalala, manatiling kalmado, manatiling matalino at higit sa lahat manatiling buo. Hanggang sa muli, simple pero stoic.